Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas!
Mga
Mga Lods, nandito nga pala kami ngayon sa bayan ng Bongabon. At ngayon, meron kaming ipapaalam sa inyo.
alam
Alam nyo ba na dito sa Sitio Malapajo sa Barangay Curva, lang ng Veterinary Clinic, matatagpuan ninyo ang pinakabagong bukas na Japan Surplus.
sa tapat ay yan
Yan nga ang Matmat Japan and UK Surplus.
kuwa
Quality and boutique items na araw-araw new arrivals.
na pagdating
Pagdating nga namin dito ay agad naming nakadaupang palad si Sir Matmat.
siya nga
Ay mula sa Barangay Vega na nahilig umangkat ng mga Japan Surplus.
na at ito
Dahil sa kanyang hilig, ito na ang kanyang naging hanap buhay.
kaya
Kaya naman sa mga mahihilig dyan sa Japan Surplus, ba hindi nyo na kailangang lumayo.
aba pwedeng mula
Pwedeng pwede na kayong bumisita rito mula Lunes hanggang Sabado.
pagtungtong ay
Pagtungtong ng alas 9 ng umaga ay bukas na ito at nagtatagal hanggang alas 6 ng gabi.
hindi
Hindi maitatanggi na ang produkto ng Japan ay subok na matibay.
kaya
Kaya nga marami sa ating mga kababayan ang nahuhumaling dito. Ito nga mga Lods ang ilan sa kanyang mga koleksyon. Halos lahat ng uri ng gamit sa bahay ay nandito kila Sir Matmat.
partikular
Partikular na ng mga pangdekorasyon.
pero ang
Pero alam nyo mga Lods, mga nakikita nyong dekorasyon na ito ay bibihira lamang.
na
Dito nyo lang matatagpuan.
at
Sa sobrang katangi-tangi nga ang mga produktong ito ay talaga nga namang tinatarget at pinag-aagawan online.
ay may
Ikwento ko na lang sa inyo mga kababayan, simula lang sa online selling itong si Sir Matmat.
nagsimula post hanggang
Post sa social media hanggang sa mapansin na siya ng iba't ibang tao sa buong bansa.
yes ang
Yes, Lods, tama po. Ang kanyang mga paninda ay umaabot sa amang panig ng bansa.
kaya
Kaya kung umabot sa iyo ang video ito, nako, agad-agad mo nang bisitahin ang kanyang official page.
nako at
Doon makikita mong nakalatag ang lahat ng kanyang paninda.
kapag kahit
Kapag may nagustuhan ka, kahit nasa ang panig ka pa ng bansa, pwedeng-pwede nilang ipa-deliver yan.
ay ayan
Ayan Lods, pagmasdan mo kung gaano kadekalidad ang produkto nila.
mula sa
Mula sa pangdekorasyon, mga upuan, sa lamesa, sa cabinet, hanggang sa panggamit sa kusina, available dito yan.
hanggang ngayong
Ngayong araw nga pala ay pinagdiriwang din ni Sir Matmat ang kanyang kaarawan.
tap
Tapos third year anniversary na rin ang kanyang hanap buhay.
grabe
Grabe, punong-puno ng blessings.
nag
Nagulat nga kami nang sabihin ni Sir Matmat na hindi lang ito ang kanyang mga paninda dahil karamihan dito ay matatagpuan sa kanyang tahanan.
dahil kaya
Kaya naman agad-agad kami bumiyahe patungo sa Barangay Vega Grande.
at na
Dito namin napag-alaman na hindi lang pala produkto ng Japan ang kanyang tinitinda.
meron
Meron din siya mga gamit mula sa bansang UK.
meron
Meron din mula sa bansang Italia.
eto
Ito nga ang ilan sa kanyang mga paninda rito.
hindi
Hindi na nga namin ma-video lahat dahil napakarami.
sinong
Nung mag-aakala na yaan ay mga surplus.
dahil
Dahil napakaganda, napakakinis at mukhang bagong-bago. Grabe, napakaganda ng kanyang mga koleksyon.
ngayon
Ngayon, nauunawaan namin kung bakit gayon na lamang pag-agawan ang kanyang mga paninda.
dahil
Dahil bukod sa kakaiba, ay mayaman ito sa paniniwala at kasaysayan. Kaya kung ikaw yung uri ng tao na mahilig sa iba't ibang koleksyon, O kung may kakilala ka na naghahanap ng kakaibang gamit, ituro mo na itong ating kababayan mula dito sa Bongabon.
kaya
Panigurado, hindi kayo magsisisi. O di ba sino mag-aakala na dito sa bayan ng Bongabon ay may matatagpuang mga natatanging gamit? Kaya naman kay Sir Matmat, ang amin pong paghanga sa inyong determinasyon. Nasaksihan po namin kung paano nyo bigyan ng pagpapahalaga ang mga gamit na ito. Kaya naman ang aming pagbati sa inyong ikatlong taon. Mga Lods, ilalagay ko na lang sa caption ang kanyang official page. Ito po muli sa SK Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Sa ngalan ng mga nakasama kong sisiw na si Modyako, si Pugay at si Dugong, kami po ay nagbibigay pugay sa husay at kasipagan ng ating kababayan. Maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat and God bless. Laban na!